Ay, sa Pasig. So nagbuhol-buhol yung sinulid niya sa ilalim.
Oo, hindi ko maayos-ayos.
Tapos ayaw na tumahi.
Tumatahi siya pero buhol pa rin.
Nagbubuhol pa rin.
Oh, hindi ko nga maayos.
Ah, sige.
Tapos,
Nagalin.
may ano sa ilalim.
Tumutunog.
Tunog-tunog ng tunog.
<laughs> So yan, sa mga hindi nakakilala sa atin na on-call sewing mechanic tayo, ano, yan sa nice magpa-home service dyan, PM nyo na lang ako, kaya comment na lang kayo dyan sa mga video natin. Tara, gawin na natin. Ayan, Juki, speed. Bagong bago. Puro siya dahil sa ganitong tahi. Pa. Malapit dito yung karayom. Ano. Ayun, napuputulan. Kunting ano lang ng karayom, putol talaga yan. Tingnan natin sa loob.
Mali yung
Hindi, okay naman. Okay naman yung timing niya. Buksan natin. Ayan. Okay naman. Wala na nakapulupot na sinulid, pati dito. Ito dapat dito nakasabit ito rito sa baba. Ayan. Natin. Ah. Pangit. Pag mga ganito, maaaring masikip ang sa ilalim. Subukan muna natin na sikipan dito. Sikipan natin dyan. Subok. Subok ulit. Oh, ayan oh, okay na siya. Oh, ito. Maluwag lang dito. Tension disc. Tensioner niya. Maluwag. Ah, meron pa rin. Masabit. Tingnan natin sa ilalim. Masikip nga siya. Luwagan natin to. Ito. Dapat pag binaba mo, bababa rin siya. Subukan natin ito. Baba.
Ay, dalawa lang pala yun.
Meron pa rin siya sumasabit. Kunti.
Manahin ng garterized.
Sikip natin.
Baka dahil hindi ko maayos yung
Wala naman oh. Maluwag lang. Subukan natin ito. Yun. Sikip lang. Kita nyo naman yun. Maluwag pa nga siya. Sikip lang. Pa. Okay. Ayos na. <laughs> Makapal na to.
Hindi tumutunog yung ilalim.
Okay naman. Okay na to. Let's subukan mo muna.
Sabi lang.
<laughs>